Hello mga ka-idol. Dito tayo mga ka-idol, maglilinis tayo ng pan, idol. Ang tawag nito sa amin, idol, butbot. Ewan ko sa inyo kung anong tawag nito, pero masarap to na pagkain, idol. Pakita ko sa inyo, idol, paano maglinis nito. Yan, paglinis, idol. Ito maglinis. Tagal maglinis, idol. Nakakain na ba kayo nito? Ito po mga idol. Luto ako, idol. Lagyan ko ng gata, idol. Ayan. Lagyan ko ng gata, idol, at saka asin konti, idol. Ayan. Ang luto. So, kain tayo. Yan ang pagkain namin. Yan. Kain tayo. Kain tayo. Sino? Ayun.
Ay, nga to. Ako tayo, ako tayo.
Ito po mga idol. Kakain po kami mga idol.
Kaon guys.
Ang ilaw na nito. Ang ilaw na.
Ada kaon mga na ko.
Ano na? Ano mo, Jay?
Kaon na.
Kain tayo, idol. Inihaw na isda, idol. Teka tayo, idol. Oh. Maanghang, super. Maraming sili.
Kaon guys.
Kain tayo.
Ito, guys. Bita ng dako ba mga guys.
Kain. Inihaw. Ito. Di.
Na.
Kain na na.
Ngaon ta, guys.
Thank you for watching. Love you all. Ingat kayo palagi. Mahal ko kayo.